Ang ganda na ng panahon, talagang summer na talaga. Magagawa na natin yung mga outdoor activities natin. Makakasakay na rin tayo sa motor at makakapunta tayo sa kung saan saan gusto nating puntahan. Yun, kailangan masulit natin tong summer. Kailangan tuloy-tuloy ang uh, mga outdoor activities natin. Tingnan natin kung makakapag outdoor activities tayo. <laughs> Punta tayo sa sa isang ano, shop, AutoZone. Kasi yung isang sasakyan natin, kailangan ng parts. Kailangan ko siyang irehistro, pero hindi siya mairehistro hanggat uh, hindi ko na fix yung catalytic converter. Hindi siya papasa sa smog pagka hindi ko siya pinix. Kaya pag hindi pumasa sa smog, hindi marirehistro. Kaya kailangan ko bumili ng catalytic converter at tatanggalin natin yung luma, kakabit natin bago. Tapos dadalhin natin sa smog station, tingnan natin kung makakapasa. Pag nakapasa, mairerehistro natin yung sasakyan. Let's go! Ayos, dito na tayo sa AutoZone. Ayan, AutoZone. Bibili tayo ng parts. Tingnan natin kung may available na parts. Walang available na parts dito sa pinuntahan natin. Pero sabi naman niya, subukan ko daw magpunta dun sa kabilang hub nila, kabilang uh, shop. Pero ibang area, siguro mga three to five miles away mula dito. Tignan natin kung available. Nandito na tayo sa second auto shop sa AutoZone. Nasaldak ako, shit. May nagulungan akong isang napakalalim na nalubak. Tignan natin kung na-damage yung gulong. So ito. Ay, so so far hindi naman nadali. Pero naramdaman ko lum lumubog. Tapos bumaon yung shock. Lakas ng kalabog. Ah, ito na lang, dinadali gulong natin. Okay, pasok tayo sa shop. Okay. Kakalabas lang natin dyan sa AutoZone at nakuha na natin itong kailangan natin. Catalytic converter para dun sa lumang sasakyan. Kailangan kasi nating palitan dahil di na pumasa sa smog. Ah, gastos. Ang mahal. Jeez. Ang mahal ng catalytic converter. Ayan na, lagay na natin sa trunk.
Yan yung universal. Universal lang yung binili ko dahil mas yung direct fitment, yung original, mas mahal. Aabot siya ng isang libo. Hindi na advisable na kabitan ng original kasi lumang sasakyan na yun. Hindi naman kasi pwedeng hindi ipagawa dahil kailangan ano eh, register. So kailangan iparehistro ko pa rin. Hindi ko siya pwedeng irehistro ng non-operated dahil wala akong garahe. Pagka non-operated, kailangan nasa garahe mo lang yun. Hindi mo ilalabas ng kalsada. Dahil wala akong garahe, nakapark lang siya sa labas. Kailangan nakarehistro talaga siya. Kasi pag nasilip siya ng parking enforcers, yung sticker mo, luma, matitikitan ka pa din. So, yun lang. Dami kong sinabi. Eh yo, ito na yung nabili nating catalytic converter para sa sasakyan. Tignan natin. MagnaFlow. Kakabit ngayon natin to sa sasakyan para mawala na yung check engine light kasi sira na yung catalytic na nakakabit dito. Hindi ko to kaya kabit kasi kailangan ng ano <clears throat> kailangan i-welding, tsaka kailangan ng mga pipe pang connect. Dadalhin ko siya sa muffler shop. Tanghali na, hindi ko alam kung meron silang break time. Pero subukan natin. Alright, let's go!
Can you tell me what to do? 'Cause I can't live without you. No reason to deny that we've gotta try again, again.
Ginagawa na yung catalytic, kinakabit na.
Can we make it to the other side while we figure out this life? You will learn how to love again. I promise and I know that I will make you believe again. We're one step closer to forever.